Talaga, Zoe? Kay tatay ka na ulit titira?
Yes. Ang sabi niya, he's gonna take care of me and my baby. Ang happy, no?
Zoe, nakita ko kayo ni Dax sa parking kahapon.
I don't know what you're talking about.
Zoe, usap tayo.
Ano ba?
Zoe, hindi ko lang kayo nakita kahapon. Narinig ko pa kayo. Kaya alam ko na siya yung ama na pinagbubuntis mo.
Ba't ka ba nangingialam sa buhay ko? At ano bang pake mo kung sino tatay ng anak ko?
Zoe, kapatid mo, kaya concerned ako sa'yo.
Concerned? So ano gagawin mo? Ipagkakalat mo yung naisip mong nakita mo? Ano, sisiraan mo na naman ako para ikaw na naman yung bida?
Zoe, hindi. Kailan ba kita siniraan? Gusto lang naman kitang tulungan eh.
Gusto mong tumulong? Sige, isumbong mo sa lahat. Isumbong mo kay Daddy. Diyan ka naman magaling eh. Ano gagawin ko kay Analyn?
Oh, akala ko wala kang inamin kay Analyn. It's your word against hers.
Sa tingin mo, kanino maniniwala yung mga tao? Sa akin or kay Analyn? They always believe Analyn over me.
But you have Dr. Sifra to back you up, that he is going to be the father of your unborn child.
But what if they dig deeper? What if people find out na pinakibutas ko lang siya? Alam mo, siguro dapat hindi ko na lang ituloy yung kasal with him eh. Dapat siguro aminin ko na na hindi talaga siya yung nakabuntis sa akin.
What? Are you crazy? You're really crazy, Zoe. Why are you backing out on our plan with Dr. Sifra? Ngayon pa na natanggap na ng tao that he is going to be your future husband?
Well, we both know na babaero siya. And I don't think he's gonna change even if we get married. You know, I don't have a good future with him. I don't.
And you think you will have a good future sa kriminal na yon?
Well, at least we love each other.
Zoe, love won't get you anywhere. Look at your mother. With her love for Dr. Tanyag. What happened to her?
No. Iba kami ni Dax. Hindi ko hayaang mangyari yun. You know what? All my life, I've been trying to please people. My mom, my dad. Siguro this time, sarili ko naman yung isipin ko.
So ano, pipiliin mo talaga yung kriminal na yon over the doctor who's willing to marry you?
Zoe, are you really that stupid? Don't let love ruin whatever you have right now. Kung pipiliin mo siya, luging-lugi ka. So for your sake, let's stick to our plan with Dr. Sifra. That will save you from a lot of trouble.
Eh, hindi naman umamin si Zoe pero hindi niya rin dineny yung tungkol sa kanila ni Dax.
Doc, tama naman na questionin niya yung pangingialam mo since buhay niya yon. Kaya lang the problem is, pinagtatakpan niya yung involvement niya dun sa kriminal, which is kahit saang anggulo, mali yun.
Eh, Doc, naisip ko kasi hiwalay na rin naman sila ni Dax. Saka hindi naman siya involved dun sa mga ginawa ni Ma'am Moira.
So you're thinking of letting her off the hook?
Eh, naisip ko kasi, Doc, kung isusumbong ko si Zoe at si Dax, eh baka mamaya makasama pa yun para kay Zoe tsaka sa baby niya.
Doc, how about the people in your lives? Hayaan mo lang sila na lokohin sila ni Zoe. Kung ano man yung desisyon mo, kung ano yung plano mo. Sige lang. Susuportahan kita.
Sige, Doc. Thank you, Doc. Bye-bye.
Hold up to! Huwag ka nang pumulat! Huwag kang maingay!
Okay!
Huwag kang maingay! Tatara ko sa ito!
Huwag mo ko saktan, please, please, please! Kuya, huwag mo ko saktan!
Cellphone mo sa... Bitawan mo! Tatara ko to sa libo! Huwag kang maingay! Bigay mo na! Bitawan mo!
Kuya, please, please!
Ayaw mo ha! Maingay!
Kuya! Dax!
Fine! Ibalik mo! Bobo?
Dax!